Hello, may nag-request po nito. Ano daw yung mga milestones na dapat i-achieve ng isang 2-year-old? Alam niyo ba ang 2-year-old, very critical na age na to kung saan dapat marami na siyang mga alam sa motor, sa fine motor, cognitive, social, and language. Dahil kapag hindi pa niya na-achieve ito, that's a red flag. At saka kailangan siyang ma-screen for a possible neurodev problem. Unahin natin ang cognitive development, yung talino ni baby. At 2 years old, dapat nag-e-enjoy siya sa pretend play. Ano yung pretend play? Yung kunwari, doktor siya, or kunwari, nag-drive siya ng car, and then meron siyang cup, tapos kunwari, iniinom niya yon. Another thing is, nag-follow siya ng two-way command. So, pwede mo siyang utusan, tapos dalawang beses, at kapag nasunod niya po yun, then maganda po yung kanyang cognitive development. Like for example, baby, halika dito, tapos kunin mo yon. Yon. Two-way command na po yon. At kapag sumunod po siya sa inyo, pumunta siya sa inyo at kinuha niya yung pinapakuha mo sa kanya, then na-achieve niya yung milestone na yon. At 2 years old, nag-e-enjoy po siya sa mga shapes, sa mga colors, kinakalikot niya. And yung iba namang 2 years old, alam na niya yung mga shapes tsaka colors, alphabets at tsaka numbers. Isa pa, naiintindihan na niya yung mine and yours. For language and communications naman, ilan na dapat ang nababanggit ni baby? Sa mga 2-year-old, dapat meron na siyang alam at least 50 words and at least 2 sentence. So, dapat nakakadalawang sentence na siya. Yung mga sentence na to, madali lang yan. I want this, I want dede, I am sad, you are bad, yung mga ganon. And yung please open, yon sentence na yon. Pag nakakadalawa na siyang ganon, yon, nothing to worry kay baby, okay yung kanyang development. Another thing na milestone na dapat na-achieve na ng 2-year-old is yung pag-identify ng object. So maganda ito kapag nasa kwarto kayo and then you ask your toddler to name such as your appliances, what is this? Kapag na-identify niya yon, TV, o kaya yung chair, yun, dapat masaya kayo na na-identify niya yon. Kahit yung mga nasa wall chart po ninyo, yung alphabet, and then na-identify niya yung apple, banana, car, ball, yun. Dapat masaya kayo na <laughs> nagagawa niya yon. Isa pa is kapag nagagaya niya yung mga sinasabi mo. So kapag 2 years old na si baby, ito na yung time kung palamura po kayo <laughs> sa bahay. Mag-stop muna kayo sa ganon. Kasi nagagaya talaga niya.
Alam niyo yung anak ko, hindi ko alam saan niya galing yan. May mga bad words din siyang sinasabi. Kaya maganda naman na alam niya na bad yung sinasabi niya. Pero wag ko na ibanggitin sa inyo kung ano yung bad word na yon. Pero sinasabi niya. Kaya ako advice po sa inyo, kapag 2 years old na si baby, dahil itong edad na to, ito yung age na gumagaya na sila, refrain from doing that, from saying those things na mga bad words. Tsaka yung, dahil may screen time na sila, ito din yung time na allowed na yung screen time, dapat finifilter po ninyo yung mga pinapanood ng inyong anak dahil talagang gagayahin nila yan. Like for example, yung tungtong sahur. Hindi naman bad word yun, pero wala lang. Ayoko lang yun. <laughs> Isa pa is kapag 2-year-old, alam na niya yung mga body parts, na-appreciate na niya yan, at itry niyong tanungin kung asan yung mata niya, yung dila, yung ilong. Pag na-point out niya yan, kahit hindi mo ituro. Pero syempre, kailangan meron stimulation. Yung iba kasi, nalalaman nila yan sa libro, sa wall chart na meron kayo, tsaka sa TV. Or kapag meron kayo ibang bantay, tinuturuan na yan. Or kapag wala, pinapaliguan niyo siya. Yung close your eyes, o kaya i-wipe mo yung kanyang arm, o yung tiyan niya. Minsan, di ba, alam na nila yung tummy, at saka yung favorite part nila, yung puwet. Yun, lagi nilang sinasabi yun. O, dahil meron ng input, kailangan i-practice po ninyo. So, tanungin ninyo, ano to? Ano to? Pag nabanggit po ninyo, pag na sagot ni baby yon, then maganda yung kanyang language development. Social development. So, meron ng interaction yan. Mas malawak yung kanilang social interaction sa iba, sa bata or sa matanda. So, paano natin masasabi na na-achieve niya yung milestones na dapat ma-achieve ng isang 2-year-old? Merong parallel play. Diba? Nung 1-year-old siya, merong ano yan, na naglalaro siya mag-isa. Pero pag 2-year-old na yan, nag-i-start na siyang mag-enjoy na may kasama. Kahit yung laruan lang na manika sa babae o kaya sa lalaki naman car, tapos silang dalawa. <laughs> Pero ano pa rin sila, yung minding their own business pa rin sila, pero silang dalawa. Tapos, dito na papasok yung baby mo na palaging no. Kaya nagiging, akala nyo picky eater sila. Tapos papakainin mo, and then lagi lang nilang sinasabi, no, kahit gutom yung mga yan. Kasi nga, alam na nila yung no. Dahil, ang gusto nila, independent na sila. Sila na lang daw. Mapapansin niyo yan. At meron nga mga early na bata na nag-toilet train na. Gusto nila, sila na lang mag-isang magwiwi, minsan maligo. So, dahil nga, sa edad na to, they show independence already. At dito na rin, sa edad na to, mas nagiging malala yung tantrums. Meron na sila mga defiant behavior.
Kumbaga, sa ano namin, sa pamilya namin, ang lagi namin sinasabi kapag nakasumpong yung toddler, improving ya. Napin king Kapampangan. <laughs> Mag-improve ya king panga-toddler na. Ganon. Which is very normal. Well, normal lang naman. Normal lang naman sa mga bata yon. Yung nagtatantrums, yung umiiyak, kahit wala naman talagang problem. Tapos 30 minutes lang dapat. Kasi kung more than 30 minutes hindi pa yan kumakalma, yon, kailangan siyang ma-screen for behavioral problem. Pero yung mga toddler na nagtatantrums, pero kumakalma mag-isa, o kaya naman pinapakalma nyo, binibigyan nyo ng something, tapos hindi na sila umiiyak. Yun, normal po yun sa 2-year-old. Motor naman, gross, yung galaw ng buong katawan naman. Dito sa 2-year-old, nag-start na silang tumakbo, mag-jump, lumundag. Kaya naman, dapat hindi nyo iniiwan ang 2-year-old dahil kung ano-ano yung pwede nilang gawing likot. Isa na doon yung maglundag from bed. Ay nako, pwede nilang gawin yan. Kaya dapat hindi iniiwan yung mga yan. Marunong na rin silang magsipa ng bola. At kung may second floor po kayo, kaya na nilang umakyat mag-isa. Pero syempre, kailangan careful pa din dahil ayaw natin ng aksidente. Sa fine motor naman, at 2 years old, marunong na po silang gumuhit. Kahit scribble lang, kahit ganito lang na parang abstract, kaya na nilang gawin yan. Kaya naman, kung nagtatanong kayo ng laruan para sa 2 years old, o kaya naman gusto nyong maghanap ng regalo para sa 2-year-old, yung writing material. Pwede naman yung writing board, yung magnetic. O kaya naman, mas maganda yung talagang papel tsaka yung pencil. Or wag pencil, okay yung crayons. Yon, crayons dahil pwede na rin silang magkulay-kulay. Isa pa is kaya nilang mag-build ng 4 towers. So, check nyo, pag nagagawa na ng isang 2-year-old yon, yung nakakaapat siya ng stack. So, ibig sabihin, na-achieve na niya yung kanyang milestone for that fine motor. At 2 years old din, kaya na niyang humawak ng kutsara at saka tinidor. Yung mga ibang parents, pinapatry na nila as early as 1 year old. Kung na-achieve na niya yon, ibig sabihin, advanced siya. Pero kung hindi, okay lang. Hintayin niyo yung 2 years old kasi ito pa lang yung time na kaya na niya talagang humawak or gumamit ng utensils. Tapos, at 2 years old din, marunong na silang gumamit ng libro. They know how to turn pages already sa libro. Kaya hindi pa sila marunong magbasa, kaya maganda yung mga libro na binibili ninyo, Yung mga maraming picture, malaki yung picture. Tapos, syempre, sabayan nyo na. Basahin nyo na siya ng libro. Sana maging interesado siya sa libro kasi maraming stimulation ang pwedeng mangyari kapag binabasahan niyo siya ng libro. Isa na doon ang speech and language. So, hindi lang dapat screen. Again, allowed na silang mag-screen time, 30 minutes to 1 hour, pero mas advisable po na basahan niyo sila ng libro. So, yun po ang mga basic milestones na dapat na-achieve ng isang 2-year-old. Sana ay may natutunan po kayo. Thank you!